Hello, hello, good noon, world people, mga katauhan. Ngayon, i-flex ko sa inyo ang kararating lang ng order ko sa online TikTok. Ayan. Yung hindi ko na-confirm, pero kinonfirm nila. <laughs> Face tissue. Dalawa pa naman. Kaya kinancel ko yung isa, pero hindi ito ang inantay ko. Pero ito ang dumating. Kaya i-flex ko sa inyo ngayon. Buot-buot ba, no? Face tissue. Ayan. Buti na lang. Yung order, dalawa pa. Dalawang set. Kaya, oh, may ano siya, oh. Kaya, inano ko. Cancel ko yung isa. Matagal pa naman na i-cancel. Ayan, ito na. 1,800 sheets siya. Affordable attire. Face tissue. Face tissue para hindi na ako gumamit ng, kasi yung ginamit ko sa face ko, pag maghilamos ako, ano, kitchen towel. So, ito na. Ito na. Face tissue, dalawa, buy one, take one. Buy one, take one.
Di ay.
Ano lang ito, mga 180 ata. Kaya lang, dalawa na siya, kaya lang may shipping fee, kaya naging 250, 253, ayan, parang ganun. Ayan. TikTok.
Ka diha, ha?
Budol na naman ako ulit. Lagi lang ako nabubudol kaya. Hanggang dito na lang po. Bye, bye, bye. Love you all. Babel.
Uban.